Maulan na hapon, mga bossing. At ito nga po, nirodes po natin tong Toyota Innova. At kumuha na rin po ako ng mamimerienda sa amin dahil birthday po. Ayun, mga bossing, at meron po tayong dala ngayon dito na sopas, mainit na sopas at kakanin. Ayun, at aming pagsasalu-saluhan dito sa aming auto shop, mga bossing. Ayan, ito na nga po yung aming merienda. <coughs> You know. Na, pakikuha mo. Yun, ito po yung merienda namin. Ayan. Gutom na po siya. Ayan po. Epen, agati.
Yes. Yes.
Dito na yung pamerienda. Tara na, kain tayo.
Oh, tama-tama pala eh.
Tamang-tama at maulan na ano, hapon. Po, at ito na po yung aming merienda, avocado. Ayan. Pakibuksan, mga kagati.
Ba't mainit?
Yan po yung ice cream na mainit, sopas.
<laughs> Ice cream, ah.
It's a prank. <laughs> Ito pa nga po pala yung merienda ulit namin. Ayan. May tinapay siya. Di ko alam kung anong kakanin to. Ayan. Ito, may tinit pa. You know. Nasaan yung putik dyan?
Ay, putik!
Sinasando ko na po yung ice cream. Salamat po sa may birthday.
Sino may birthday?
Ah, oo ba?
Si Angel. Angel.
You know.
Araw ng kamamatayan ng mama ni Angel.
Ikaw.
Ay, ano ito?
Ay, tigi-tigisa kayo dyan. Ayoko, mamaya ako kakain ng pag malamig na. Ano? 8 years na.
Nakagati ko ang bangko
Andito na. Ay, wala, wala. Naglilinis lang ako noon.
Nakagati bangko yun, no?
Si Tino wala pa.
Kain po tayo.
Kayo lang, oo.
Tinapay. Kano ba to? Ito ay boss.
Okay, boss yan.
Wala pa rin sila Tino kasi nauna kami kila Tino, OJT sila noon. 2015 yata. 2015 namatay yung mama ni Angel, di ba? Ano ba, ayos at puro layak yata sa iyo. Kinuha mo yung buto.
Po namin, mainit pa. Salamat po sa nagbigay ng ano, merienda.
Video pala.
Yung malamig na tubig.
Dapat niya, buhay pa.
Merienda po tayo. Merienda ka. Yummy, yummy. Thank you for watching.